So guys, papunta na kami sa bangka-bangka ngayon. Kasama ko yung pamangkin ko si E J. Grabe to. Napakainit ang lakad namin. <laughs> Pero malapit na tayo dun guys. Ang ganda ng spot dun guys oh. Grabe. Diyan ang spot natin guys. Joke lang. Malayo yan. <laughs> Ano Jay, kaya pa?
Mm.
<laughs> Malapit na tayo Jay. <laughs> Makakaligo na tayo.
Ayun o.
Wow. Ganda ng view. <laughs> Yun lang. Dami naliligo. <laughs> Ano Jay, marami? Madaming tao? Ang dami. Ang daming naliligo. So, hanap kami ibang spots kasi ang dami naliligo ngayon guys. Dito medyo hindi matao pero hindi katulad ng sa kabila na medyo malalim-lalim. Di-discover tayo, lakad ka. <laughs> Di-discover tayo ng ibang pwede natin pagliguan ngayon. Maghahanap tayo. Para di ba? Surprise. So guys, mukhang hanggang dito na lang kasi mad-, mano, madumi na dyan. Hindi na siya maganda puntahan. So, gagawin namin, babalik na lang kami dun.
Ayun ang mga libag.
At doon sa kabila kami naman maghahanap. Grabe, sakit na ng paa ko. Pulang-pula na. Masikip kasi yung ano, tsinelas ko. Ano Jay? Okay ka pa dyan Jay? Ano, balik tayo doon sa taas. Ano Jay? Mukhang napagod ka sa lakaran Jay ah. Ha? Pagod ka? Diyan tayo maliligo. Okay lang?
Oo. Bababa ako mamaya.
<laughs> Lakas ng apoy. <laughs> Sunog yung hotdog natin, Jay. Yari tayo nito, Jay. <laughs> Ano yan, Jay? <laughs> Ginawa mo sa hotdog natin. <laughs> Nangitim ka agad, Jay, ah. Nangitim ka kagad. So guys, uwi na kami kasi hindi ko talaga na-enjoy kasi <laughs> ang dami naliligo. Kanin pa naman yung mukha mo dito, Jay, na nabasa ka, Jay. Diba? Yung buhok ko hindi nabasa, oh. Ikaw lang na yung tumubog doon sa ano. Tamang tubog lang ako doon sa tubig.
Dito mo alam ko ha. Talon.
Ikaw, tumalon ka doon eh. Ako di naman tumalon eh. Dito lang ako sa gilid, oh. Uwi na tayo. Ha?
Sige.
Lakad na naman tayo. Ready ka na naman sa ano, lakaran? Let's go! <laughs>